Dating Pangulong Duterte, butot balat na daw.
Mamatay man siya,
Ayon sa Office of the Press Secretary, pumanaw.
Alamin kung totoo o hindi.
Nagbabagang balita, former President Rodrigo Roa Duterte nasa matinding kondisyon na nga. Naririto ang mga larawan na nagpapatunay na ang dating Pangulong Duterte ay may matinding pinagdadaanan at ito ang naging pahayag ni Sara Duterte. Alamin natin.
In a chance interview following her visit to her father on Tuesday, Manila time, the vice president says her father doesn't want his body to be brought back to the Philippines should he die at The Hague. According to the vice president, her father wants to be cremated before being brought back home to the Philippines.
Sabi niya kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw iuwi.
However, Vice President Duterte says she told her father that they will have to discuss it further in the future as she describes herself as not pro-cremation.
Tara at alamin din natin ang pahayag ni Senator Bato de la Rosa.
So sana kung mamamatay man siya, dito lang siya mamatay sa Pilipinas, huwag doon sa ibang bansa. Alam natin ngayon is Pangulong Duterte ay butot balat na daw, masyadong mahina na, at na nagbigay na nga daw ng pasabi na kung mamatay man siya doon, eh, doon na lang siya magpa-cremate doon na siya pag-cremate sa The Hague. It's a very sad information. So sana kung mamamatay man siya, dito lang siya mamatay sa Pilipinas, huwag doon sa ibang bansa. Para naman dating Pangulo ng Pilipinas yun eh.
Former President Roa Rodrigo Duterte idineklarang patay di umano ngayong August 1, 2025 sa The Hague, Netherlands under sa kustodiya ng ICC. Tara alamin natin ang mga pahayag na nagsa dating Pangulong Duterte at kung saan magaganap ang kanyang mga labi.
Pumanaw na po.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayon sa Office of the Press Secretary, pumanaw ang dating Pangulo sa edad na 94 kanina. Nagpahatid sila ng pakikiramay sa pamilya, kaibigan at mga mahal sa buhay.
Sa Heritage Park sa Taguig, gaganapin ang burol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Simula Huwebes hanggang Sabado, maaaring dumalaw at makiramay ang mga opisyal ng gobyerno, dating miyembro ng Malacanang Press Corps at militar.
Sa Linggo't Lunes naman, tinakda ang public